Gusto mo rin bang mag-vlog para kumita gamit ang iyong personal account? Tara, pag-usapan natin yan. At kung hindi ka pa naka-follow, i-follow mo na rin ang channel na ito para updated kayo sa mga bagong videos namin. Di ba mahilig na rin kayo mag-upload ng mga videos saka picture sa Facebook? Bakit hindi na lang natin ito gawing hanap buhay katulad ng mga kilalang content creator para ka kumita sa mga ina-upload mo sa FB? Mga video man yan o picture. Basta sundan mo lang yung ituturo ko. Pupunta tayo sa Facebook profile. Punta tayo sa ating mga Facebook profile. Ayan, katulad yan. Tapos pindutin lang po yung Facebook profile natin. Tapos, meron pong tatlong dot dito. Ayan po. Pag na-open na po yan, i-turn on nyo lang po itong professional mode. Katulad nito, naka-turn on na po yan. Ayan po, pagkatapos ma-turn on ang professional mode, automatic po yun. Lahat ng FB friend mo, magiging followers mo na. 5,000 followers po kasi ang requirements ni FB bago pa po niya tayo pasahurin. At 60,000 minutes viewed. At ang pangalawang requirements, yung 60,000 na minuto na nanonood sa video mo. Mga idol, isang paalala lang po, sa oras na ma-turn on nyo na ang professional mode, wag na wag na po ninyong i-turn off kasi pag nangyari ito, mag-back to zero po kayo. Lahat na followers nyo, mawawala po yun. Ngayon, pagkatapos natin ma-turn on ang ating mga professional dashboard, i-back nyo lang po hanggang makarating kayo dun sa profile natin. Ngayon mga idol, nauna natin ang professional dashboard. At nandito tayo ulit sa ating Facebook profile. Pindutin lang po natin itong ating profile. Ayan po, ayan. At makikita itong professional dashboard. Ayan po yung professional dashboard. Ayan po, pindutin lang po natin yon at makikita na natin yung requirements ni FB. Ito po yung requirements ni FB. Ayan po yung monetization. Ito po mga idol ang kailangan natin ma-unlock. Yung star, ads on reels, bonuses, live ads, stream ads. Ito po yung requirements ni stream ads. Ayan po ang requirements ni stream ads. Yung 5,000 followers. Tapos 60,000 minutes view. At saka yung limang video na galing po talaga sa inyo. Yan po yung kailangan ma-unlock natin para makasweldo tayo dito sa Facebook. Yan po. Tapos i-back lang po. Ganun na po kadali mga idol para tayo kumita sa ating Facebook personal account. At pag naabot mo na ang hinihingi ni Facebook na requirements, ipa-set up na po agad yan ni Facebook ang iyong payout account. Diyan din po mismo sa professional dashboard ng inyong Facebook. Kailangan lang po may nakahanda kayong bank account or PayPal account at email address at TIN number. Ito po pala yung mga iilan sa bawal i-upload. Video na may kasamang music. Bawal po nakahubad. Bawal po manira ng religion. Bawal manira ng tao o lugar. Bawal din po manira ng ibang bansa. At saka mga disgrasya sa daan. Bawal din po magmura. At bawal din po videohan ang bata na walang kasamang matanda. Mga ilan lang po yan sa bawal i-upload sa FB. Maraming maraming salamat sa panonood. At paki-like, share, and follow na rin po. Sana po nakatulong sa gustong mag-vlog na rin para kumita. Salamat po ulit, Victor TV.